What's up sa inyong lahat mga kabrum-brum? For today's videos nga po pala ay pupunta tayo sa Lomihan na hindi pinipilahan pero binabalik-balikan. At for today's videos nga po pala ay kasama natin ang dalawang boss para pumunta sa Tanauan. At dahil masarap nga po pala ang lomi dito ay niyaya ko silang dalawa. At syempre, wala tayong biyahe ngayon. At kasama na rin po pala dito ang gumala. At kung napapansin nyo nga po pala ay wala kaming helmet ay dahil wala naman po ditong nanguhuli at barangay road lang po pala ito. Almost fifteen minutes nga lang po pala ang biyahe simula sa Barangay Punta papunta sa Barangay Masantol, Tanauan. At syempre, tingnan nyo naman ang ganda ng kalikasan. Ganyan po talaga ang lugar dito. Sobrang ganda sa Tanauan. At makalipas nga po pala ang ilang minuto na biyahe ay nandito na tayo sa sikat na Lomihan. Hindi pinipilahan pero dinadayo at binabalik-balikan dahil mura at sobrang dami ng toppings na nilalagay nila ay talagang mapapaulit ka. Halos mapuno na nga rin po pala yung parking dito ng pagkarating namin dahil marami na daw pong kumakain. At pagkarating ko nga po pala dito, at pagkatapos nga po pala ng ilang minuto naming paghihintay ay ito na po yung aming overload na order. At syempre naman pagkarating ay takam na takam si boss, ay syempre ating sinubuan. At pagkakarami nga po pala ng toppings niya ay hindi nyo rin po kayang ubusin ito. Dahil ang isang order po na overload ay kasya po sa apat na tao. At pagkatapos nga po pala namin kumain ay lumarga na rin po kami at dahil masama ang panahon. At pagdaan nga po pala namin dito sa Barangay Santol ay nandito po ang mga player ng Punta. Shout out po sa mga taga-Punta na mga idol natin. At dahil hindi naman tayo pwede maglaro dahil kasama natin ang dalawang boss ay sabi ko ay tayo lumarga na.
At shout out nga po pala sa mga tunay na sumusuporta. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na sumusuporta. Sa mga tropa nga po pala, ay shout out po sa inyong lahat. Hindi nyo man ako madalas makasama or hindi ako mahilig mangamusta, ay pasensya na po kayo. Dahil ang inyong lingkod ay busy sa trabaho at sa pamilya. At makalipas nga po pala ang ilang minuto naming biyahe, ay nandito na agad tayo sa Barangay Punta. Medyo mabilis din po pala yung biyahe, lalo na kung pauwi ka. At kung napanood mo nga po pala ang videos na ito, ay salamat sa inyo. Pwede ka rin naman mag-comment, like, share, and follow.